Good morning! Ayun, start na tayo ng ating gawa. Magkakape. Kape-kape. Dalawang sachet. Good morning. Kakape tayo. Dalawang, dalawang sachet na kape. Kasi, wala, kape. Para dilat ang mata. So, start ng start ng work natin. Hilamos, ayos ang buhok, magbihis, at magkakape. Tapos ng kape. So, ngayon lang tayo after ng coffee. Ang pasok ang alaga ko is nine ten, nine thirty. Pero nine ten ang alis namin. So, ang ipapartner natin sa kape is tudo. Wala lang. Trip lang. Trip lang, trip, trip lang to. Hindi tinapay. Kape lang. Okay na. Mm-hmm. Tulog pa. Si Makulit. Pero, habang magkakape, lagi kasi akong double time ang trabaho. Habang magkakape, maglilinis na rin.
Kasi para mabilis matapos ang trabaho. At makapagpahinga ng maaga pagkatapos mabilis ang trabaho. Tapos mag, mabilis mo matapos ang trabaho. So, may pahinga naman. Hindi naman totoo yung maghapon walang pahinga. Meron dalawang oras. Alas dos tapos na ako ng trabaho. Pahinga na yon hanggang alas kwatro medya. Manunundo. Manunundo ulit. So, sabi-salita lang. Sabihin ng amo, bakit ang katulong ko lagi may kausap sa kusina? <laughs> Kausap cellphone. Kausap video. And then, kape ulit. So, natapos mo na yung paghuhugas ng milk bottle ng alaga ko. Si Amo, dumating ng late, nagmerienda, hindi naghugas ng plato, pinagkainan. So, si Kunyang ang naghugas. Kasi hindi ako nagtitira dito sa kusina ng mga hugasin, kahit basurahan. Kupon agad yan. Tigas. Kailangan natin matigas, something na matigas. <clears throat> Kailangan natin mag-double check.
Ito lang naman ang araw-araw na gawa. Same lang, same. Hanggang matapos ang two years, ganun at ganun lang ang gawa. Walang pagbabago. Maliban na lang. Wala talaga pala. Walang liban-liban. Walang liban-liban. Mm. Titingnan ko pala yung labahan ko. Magla. Mamaya na ako maglaba. Walang masampayan, makulimlim. Kape-kape lang sa umaga. At extra exercise. Mm, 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 mm. Exercise. Exercise tayo. Exercise tayo. Lagay natin ito dito. Mm, mm. Nag-exercise nagkakape. Exercise, exercise. Para maunat ang mga ugat. Ganun lang. Pag may time. Need na gumising si Alaga. Gising.